Hi guys, magandang tanghali po sa inyo lahat. Shout out po sa lahat din po. Guys, dugtungan na lang natin po yung ating episode 2 about bakit mahalaga po makapagtapos tayo mag-aral o lagi po tayo pinupush ng ating mga magulang na magsipag tayo mag-aral. Ano lang yan, simple lang yan guys, kasi hinahanda tayo sa lahat na na yan ay matapos natin. Pag in case natapos natin yan, uno na magiging maligayan yan yung mga magulang nyo. Siyempre kayo din. Kasi yung struggle na yan na ating naranasan sa ating pag-aaral ay hindi madali. Maraming pagsubok talaga na ating susuungin para makapagtapos lang tayo ng kolehiyo o college na. Pinahandaan tayo niyan guys. Din yung knowledge na kukuha natin at natutunan natin sa school, lalo na sa mga magigiting nating professor o teachers dyan sa public man o private, na inuhubog tayo para ihanda anumang laban na ating susuungin sa buhay o mga trabaho na ating matatanggap na anong position man yan. Yan po yan. Yan, ano tayo, ngayon pa lang na nag-aral tayo ay maging masikap na tayo, masinop. No guys, i-share na po sa ating mga kasamahan para makatulong. Maraming salamat.